Ayan nga mga loves, at dahil tapos nang magtimbang at ihatid dun sa sasakyan yung an, ah, eleven na baboy ay magkukwentahan na kami nung buyer. Ayan, at habang nagkukwenta siya ay nandyan kami sa may gilid at nagkukwentuhan kami nung aking hipag dyan habang pinapabayaan lang namin siyang mag-compute ba. Ayan, o kung ano-ano pinagkukwentuhan namin dyan ng aking hipag. O, ayan, at di habang nagkukwenta naman yung bumili ng aming baboy, ay ito namang aming mga alaga ay sobra ang iingay, kaya ako'y panay ang sayaw, saway dyan habang nakatayo. Ayan, oh. At panay naman ang kwenta nung, ah, bumili ng aming baboy. Ayan nga, at nagbibilang na siya ng ibabayad niya sa amin mga loves. Ay di syempre, nandyan din talaga ako kasi syempre pagtanggap ng kanyang ibabayad sa amin. O ayan, eh daging talagang diyan kami nagbibigay ng mga alaga naming baboy kasi eh, talagang tapat sila at saka tiwala talaga kami sa kanila. Ayan, mabait pati sila kapag ano, hindi ba maligalig, kaya gusto namin na sa kanila talaga nagbibigay ng aming mga alagang baboy. O ayan, at ako nga ay magbibilang na rin pagkatapos niyang iabot sa akin yung pera na yan. O, binibilang ko rin at para syempre habang magkaharap pa kami, kung kulang ba o sobra ay di maayos namin ang bayad. O, ayan, at bilang, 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 ay! May pera na naman si Inday. <laughs> Perang dadaan din sa kamay at dahil syempre mga loves, ibibili din ulit namin yan ng baboy, ng biik na aalagaan at palalakihin. O ayan, yan namang benta na yan ay hindi lang sa amin, yan ay kahati namin si nanay. Kaya syempre, at saka yung isa, yung katabi ko na nagbibilang din, tatlo kami ay dahil para ma-check ba, kasi ang hirap ng mga bagong pera madikit. Ayan, o kaya tinutulungan niya kami kasi syempre mahirap nga namang maghabol na babalik sila at sobra yung bayad sa amin o kulang yung bayad sa amin, habulin namin sila. Mahirap naman ganun kasi sila nga ay may pupuntahan pa, inuna lang nila kami dahil mainit dito sa amin, mahihingal yung mga baboy. Kaya may sabi nila nga pagka galing nila dito sa amin ay may pupuntahan pa sila sa bukid at marami pa silang titimbangin doon. Dito nga lang sila sa amin na una. O ayan, at tatlo kami dyan nagbibilang, parang ang dami namang ibabayad sa amin. Ano, hindi. Chinecheck lang talaga ganyan. Pag pera baga naman ay kailangang i-double, double check talaga o kaya tatlo kami. Ayan. At yung nakabukod na yan ay kay nanay, kaya nairong inihani na namin dyan para sigurado ang pagbilang. Ayun mga loves. O alam nyo na, tiyaga-tiyaga lang tayo sa pag-aalaga ng baboy, wag susuko kasi kikita din tayo dyan para lang tayo nag-aalkansya. O ngayon ay kahit papaano tumama sa presyo ay di may kinitang kaunti.
Hmm. Sa loob ng dalawang buwan na pag-aalaga namin ay, ayan naman, oh, nakasolve na naman kami sa aming mga obligasyones. Oh, ayan, meron na kaming pangkonsumo, pambili ulit ng feeds, at yung aming puhunan ay hindi nabawasan, bagkus ay nadagdagan ng malaki-laki rin naman pala. Ayun, oh. Kaya sa mga nag-aalaga, huwag kayong mawawalan ng pag-asa, ganun lang talaga. Pero sa aming pag-aalaga dito sa aming lugar ay hindi pa naman talaga kami nalugi. Pasalamat talaga kami at kahit papano ay kumikita nung mga una, hindi naman kalakihan, pero kumikita pa rin. Oh. At ayan, ang aking anak na si Sunshine ay ang ligalig, tahol ng tahol. Kaya aking kinarga na at nang tumigil nakakahiya na dun sa Kinarga ko na nga lang si Sunshine at grabe ang ligalig. Ayan, ganyan yan pag nararamdaman na nandyan ako. Ayan, at binibilang ko na nga yung pera ni nanay. Ay tuwa naman din si nanay at kumita siya. Binibigyan nga kami ng five hundred para daw sa tubig. Ay hindi na namin kinuha, kanya na yun.